Hello sir, magandang hapon sir. Sir, naman ako pangutanan mo sir. Ano mo pangalan sir?
Ako dahil si J. Lord Ninyo Inat and taga Kahayagan, Kahayagan Carmen Agusan del Norte. So, aday ko diri karon sa M C kay diri ako gipa-eskwela sa akong ginikanan tungod kay free education.
Free education dito sa M C Magsaysay College, no? Kinsa ang pinaka-idol nimo nga presidente sa Pilipinas nga imong hinumduman ug ngano man?
<laughs> No, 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 no.
Sa ako lang, no. Okay. So, daghan naman gyud niagi di sa Pilipinas nga presidente. So, ang ako lang nadumduman is si Rodrigo Roa Duterte lang yun kay tungod kay sa kadaghang pili- sa tagada- kadaghang presidente niagi sa Pilipinas, siya lang gyud ang daghang nabuhat diri at tungod kay isa na didto ang ang paghimo niya og tulay sa Cebu City og sa Manila Bay, ang dagat didto iyang nalimpyuhan bisag bisag pandemic pa to ah bisag pandemic pa. And isa na pod ang ang katong mga mga drug lord iyang gipangtukhang tungod kay nilabag siya sa kuan sa war of drug tungod sa atong Republic Act.
Hmm.